Ngayon sa Bucao.
Eh, nagmayat ate.
Bukawkan. Naka ng Bucao. May Bukawkan ba? Ay, oo, ano.
Hmm.
Pero dito lang tayo sa San Gabriel sa Bucao.
Bukaw-kaw.
Ba't ganun? May nag ano, may nagre-reflect. Tingnan ko nga.
Atoy!
Oh, ito, ang ganda ng city.
Eh, magdidikot mo tayo,
Ang city, no? Gusto niyo tumala, gusto niyo, ano maya doon? Tumawid doon mamaya. Ma-experience niyo ang ano.
What?
No?
<clears throat> May malagip na
Ma?
Naalala na.
ba eh?
Malagip na pa eh.
Awanan danam na na eh, naibusan. <laughs>
Eh, nag-deliver kayo. Nag-swimming kayo dito. Paalam niyo muna sa may-ari ah.
O, ipaalam mo muna sa may-ari, Pipa, kagaya noon.
Hindi naman tayo doon. Doon tayo banda.
Ay, ayan o, ayan o, ganda dyan o, ayan o. Oh,
O yan, pwede tayo dyan.
Diyan, dyan o, tanungin mo paano, magkano.
O, dyan, tali, baba.
Tanungin mo, paalam mo daw sa may-ari.
Dati yan.
Uy, awan ti may ar.
Dati din na panandang at dati cafe, cafe Bucao. Ay, Kilat.
Oo, nandun na loob dito sa
Ganda dito, no? Kilat. Kidlat, kilat. Ito na yung ano ng ano, San Gabriel. Ano to? Di ba?
Yeah.
Ba't parang may pale-palengke?
Ay, dito. Yan ang panamit sa daddy.
Ah? Di ba ba't parang may pale-palengke? Ano yung tawag dyan?
Uy, wala.
Sa baba.
Kilat lang siya.
Kilat lang.
Market lang, ano lang.
Uy.
Talipapa gano'n.
O, dahil dyan ni Lino.
Ay, ay, oo nga ma.
Ayun, ay jajalinong latan.
Na, ma, naalala ko pa to. Saan, Linaw?
Diyan yung mamo, dalinong na dyan.
Lino.
Wow, naglaw. Ay, wala na yung tubig na pinaglalit.
Ay,
Hmm, sige. Tama na. Ala! Tila na ka.
Pura, sensor to, sensor.
Umisbo ka dyan, baban. Nyamata sa swimsuit mo, kaya siyang nakita ta pang martis mo.
Ay, wag ka dyan sa bato. Nga pang Martis.
Yung nasa loob, pang martis niya pa, nakikita na. <laughs>
Dito na lang kayo mag-swimming, oh. Paano natin? Mas nagalis kami di ba bato?
Dito, mama, oh. Dito, oh. Ang ganda.
Dito kayo ni Gab, dito, oh.
Dito mas malalim, oh. Dito mas malalim, oh.
Hindi, dito sila ate. Oh, dyan na, mag-sim na kayo dyan.
Ah, dito pala, oh. Dito, dito. Ayan, ganda dito, oh.
Oh, ayun na siya.
Dito.
Oh, dyan.
Dito.
May na siyang nakabating sa na siya.
Oh, my God.
Wow, nakabating suit.
Ah.
Gulay ta, mga lakti ko.
Di ah.
Di
Eh, ko man. Andayin na pwede to, eh.
Huwag kayo magkagat, mabasa yung mga pagkain.
Ay, psst, Bani, mababasa. Huwag kayo sa mga bato.
Sige, Asyang, dyan ka, oh. Anak, dito walang masyadong bato, oh.
Sige, mga na.
Pero dyan, dyan, maganda dyan.
Ah, gagas. Ni Maro. Gintinggan di sirok na. Ay, agdamot. Tangadan Falls two point three point oh. Tangadan.
Oh, eto, balon mo, babe. Bakit ano ako ka?
Tangadan Falls three point oh.
Oh, may kayon.
Hmm.
Oh.
Magtanggal ka na ng damit. Mas maganda.
Mima, may kan.
Ano mga baon mo? Tignan ko nga.
Marami. Sari-saring.
Pasilip nga ng baon natin.
Ay, nagpintas dito ni Kyler niya.
Siguro yung baga dito ko papalamig ko.
Dito kayo ni Kuya Gabo.
Ni, ay.
Dito kayo ni.
Di ba ano no?
O, dali, picture ko na kayong dalawa.
Uy, ala, nag adong patatas na eh. Sige mo, tita, eh, itakto itlog na.
Sige, picture kayo pa. Picture kayo. Kumita kayo di camera ah.
Mga lakapay, baka natin nagnagapo ko data.
Diyan, one.
Ah, lininisan da dito.
Ay, pipa, pipa, ni, ma madulas ka dyan.
Ni, hanggang mapanda.
Kiyan.
Ni, kiyan.
Madulas ka dyan.
One time.
Matin tinapay ng mga bata yan.
Madulas ka dito, madulas.
Ijay, anti baton, maba pwedeng mapag-upuan yan, nako. Ilagay mo na dito sa bato.
Ano po ba to, mamo?
Bi- Biskwit to bubing cupcake kadanan niya.
Eh, hindi. Ano ko anak aras dito? Kasi madulas yung...
Ah, dito lang naman.
Diyan na, pa pwedeng upuan dyan, oh.
Huwag magganyan, Kijon. Huwag magganyan ng water. Dito tayo banda, oh.
Oh.
Dito tayo banda. Dito tayo, oh. Dito.
Dito kung dati.
Dito, mas maganda, oh. Dito, oh.
Hmm. Sabi ko.
Dito.
Okay. Fight!
Ganda dito na part.
Fight!
Yung is...
Pray mo, Mima. Fight!
Ala naman, wala pa nga tayong alas dose, kakain na.
Wala. Aba.
Kain na naman tayo.
Wow.
Mamaya kumain ka na kung gusto mo.
Kasi hindi pa kumain yung mga bata. Mabigyan sila.
Ah, sino kakain? Hmm, nagimas mo dati in luto ni Grayson. Ang dama lang dagita. Hmm.
Kyler!
Kian, dito, dito.
May kayo
Ni,
<laughs>
tasubukan kayo.
Kian.
Oh, wait lang.
Asan kaya yung... Ayan, ito yung bagoong. Uy, wow!
Sige nga, mamo.
Buti na lang may dala kayong ganyan.
Sinong gusto ng mangga?
Sen, ata di hanhanap nga klase
Hmm,
Mima.
ti.
hmm, sarap oh.
Mm, wow.
Mima, beat the heat.
Oo.
Baka naman nagabo.
Oo, oo. Ingkay kakaanon ang mabising.
Tapos, meron tayong daing.
Oy, pray mo, Mima,
Wow.
Uy, wow!
pray mo, pray. I-pray mo.
Boiled organic egg, eh.
Mima, i-pray mo na.
Guri oh. May video up tayo lang. Oy, Bunny, don't do that. May mga camera.
<coughs>
Uh.
Ah. Oy, ala, nagmayatan. Makakaaramid ta ti chapsuy ditan.
Ay, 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 tumarayan.
Sige, ikabil mo dito tag chapsuy ta. <laughs> Awan lati ko ditan sayote.
Hindi ako pwede ako patatas kasi kada.
<laughs> Nabirukan na garod.
Bamtata ka nang di kita.
Hello! Hello kayo! Hello kayo dyan!
Hello! Hello! Hindi kayo nalalim!
Hindi dyan ngayon malakay.
Ako malalim.
Ah, dyan sa ako dyan lakay.
Pero hindi gaano, sakto lang hanggang hanggang sa...
Ay na. Nag-enjoy dyan lakay. <laughs>
Nagunag. Malmusak.
Makita, may mas malalim pa pala. Ba, nahuhulog yung panak.
Okay, wag kayo sa mga rama ha. Wag ah. Nak, wag yung may mga kahoy.
Aray ko. Kita parang pag... Gabil yung maglanta dyan nag-umunay. Pero mas malamig din yung waterfall doon.
Kiki Jenny, ma'am.
Huwag kayong pupunta doon. Dito lang muna. Mainit pa.
Malalim doon, maganda doon eh. Dito, oh.
Alam
Ang ganda oh. Ganda oh. Wow! Ganda-ganda naman. Kilat. Gusto mo doon? Mainit eh. Mamaya, pag doon naman yung ano.
Langit dyan.
Tsaka malumot.
Pwede na nalalim.
Vance.
Nahuhuli sila ng ano.
Ang ganda, mamo. Oh. Ganda oh.
Hmm.
Pipa. Ang ganda oh. Ganda oh. <laughs> Enjoy na enjoy sila. <laughs>
Oy,
Coin, may gold coin. Di ba?
Ay, wag ka nang pupunta doon. Dito ka lang. Malalim doon, Kyler.
Ada dito ni gold collector.
Nay, nay, samtaman. Ay, mandatan.
baso. Dito, dito, dito. Dalawa. Thursday, Friday, Saturday, wala na.
Pipa! Pipa!
Doon tayo, doon tayo.
Pipa! Bridge. Ang ganda ng hanging bridge, oh.
Data, hanging bridge.
Sarap dito na.
Ah, hanging bridge.
Ay, dapagbag ka na eh.
Ayan na, ayan na, oh. Tingnan natin yung dumadaan sa hanging bridge.
Meron ba? Ay, oo. Ayun oh, si nanay oh, na nagkasa.
Hello!
Ganda magpo.
Hello po!
Hello po.
At
<laughs>
Tapos ka po. Kuna ka.
Hmm.
Uminom ka, danom. Nalpas mo data. Well,
Ang tapang ni nanay, oh.
dito ka lang, Kyler.
Apan, Pipa, yung sa may agsit.
Basic lang.
Agsit ba yon?
When?
Gawa na.
Hmm.
Gawa na, ang ganda na. Doon tayo mamaya mag-try.
Mabato dyan.
Um.
Four. Oo, F. Five.
Pwede ba niya alam ko na mag-vlog?
Oh. Yeah, no, no, no. Straight ah. <laughs> Pa-straight na tabagim. Oy, Kyler! Nay!
Namuubay.
Nagloko.
Apa?
Ay, awan niya.
Naglangoy.
Um, nagbagay!
Oh? Aanan tayo nga baba.
Nagbagay!
Sakay ka. Pausod ka sa harap, Gab. Huwag ganyan ah.
Di, ang kapag kayo tingod ni mama.
Ganyan. Oh, sige. Ganyan. Oh. Kaya ko.
Ay, am agtamtampisang kasta pala.
Paano?
Ay, ah, ah.
Dakun.
Huh?
Bani, upo.
Uh-huh. Uh-huh. Mo, naglaing dag day uh, floating oh.
Mapabot nga!
Laing dag floating oh. Ay, sasabot ko sino dati ubi.
Pipa. Pipa.
Oh.
Tingin, tingin ka.
Yeah.
Tama na, doon ka na lang sa sasakyan.
Oh, sige na.
Busog.
O, kita ang tapagpagnaon, nagalis ko kita babato.
Kuya.
Tyler, dito ka. Nakalis kita.
Patingin nga ng panghuli nyo, ading. Sige, manghuhuli sila, oh. Ayan, manghuhuli sila ng mga isda. Ang galing!
Sige, kita.
Ay, Kian, nalagit na ka. Kian, Makati yan, Makati. Nay.
Ang dami tayo lang maingay. Bawal bata dito malalim.
Malalim ba dyan?
Opo.
Dito na, dito na lang tayo, tayo lang kayo.
Nak, masyadong malalim. Nakakatakot. Hindi, doon lang tayo. Yung mga gamit natin nandun eh. Ayan na sila Tita Grace, oh.
Mima!
Oh, andito sa akin.
Malumot dito. Nakakaano yung...
Oo, may lumot, oh.
Ma, di ako komportable. Di ako komportable sa
Bakit naman? <laughs> Nakakakiliti?
Opo.
<laughs> Malinis yan. Ay, ano, ay, ibig kong sabihin yan yung naglilinis sa water.
Ano pang?
Kaya kinukuha nila yung mga dumi.
Ang pangit. Ang pangit sa
Hmm, ganda na. Ayan oh, yung ano, hanging bridge. Kian, may gan.
Ay, dalhan nga tayan ti. Ni matinagan mama data ning. Da, mama data estero matinagan. Agal alus usan ni.
Eh, awan na. Talaga to.
Awanin.
Nag-click ng seven.
Adi, nag, naglawag una.
O, di ba ganito yung tubig?
Ah.
Bakit naging white kung ginaganito ko?
Guys, welcome to my vlog. Ayan na. Ah.
Nalaing dawat ate nga, inikkan dati bato-bato.
Tapno, haan nga mapan ijay, apan ito ijay, ko, ganun. Tapos na daman mapan ijay, nalinis niya.
Mm-mm. Man, masagat.
Siyempre gagamitin, gagamitin nilang panglaba.
Aglap-laba dyan eh.
Oh!
Uy, may mangga pa. Andito kami ngayon sa
Kilat.
Kilat.
Bukaw.
Hindi na tuloy yung bukaw.
Bukaw.
Bukaw din to, part din ng bukaw.
Bukaw.
Kilat lang ang season niya.
Ay, hindi na natin madadaanan yung halo-halo.
Aray ko, Jaden, baba ka na makain.
Madadaanan.
Oh, magdahan-dahan ka.
Uy, the best yung halo-halo na yun.
Oh, halo-halo.
Gabi!
Woohoo! Ang lilim, no? Diyan, no?
Diyan ka.
Hmm, nandito kami sa ilalim ng punong mangga.
Oh, ala, dati bato dita manong.
Naliligo.
Ate ah! Papa!
Mm.
Diyan ka lang, mabato dito. Ay, ay.
Abil ko to dati sa dinay kanti danom.
Excuse oh, yan. Kano-kano lang kini ading.
Hmm.
Ating labo.
Halika na. Diyan na lang kayo.
Ah.
Oh. Woohoo!
Kyler, madulas yung bato.
Sino pa ayon?
Mima. Mima floating, oh.
Kaya kayat mo lang.
Oh.
Naka-floating.
Floating. Kaya yun, dati floating.
Binte.
Mm.
And
Floating.
floating na kayo gaga.
Mm.
<laughs>
<laughs> Mm.
Floating.
Nalalaing mam data nag-floating nga maysan eh.
Floating. Wala ka nga mag-floating ah.
Ah.
Oy, sawa ka sa lab ko na mag-floating.
<laughs>
Floating.
For the first time.
Oh, naka-floating malangan. <laughs>
Floating.
Ah, floating.
<laughs>
Yay!
Floating sa ibabaw.
Floating din si Gabo.
Ah, naglaing. Naglaing ni Gabo. Naka-floating ni.
Halika din mag-floating ka, Kyler.
<laughs> Floating ka na. Dali.
Floating ka din, Kyler.
Aray ko, aray ko.
Kaya.
La, sige, floating.
Hoy!
Kaya.
Floating!
Oh, floating din si Kyler.
Sa.
Floating din ako.
Kaya. Het.
Nakainom danom.
Bakit? Ano nangyari?
Kasimlat kita dyan, nagpakasipa dyan ti ulok.
Ala ka.
Pay
Ganyan oh, mag-swimming kayo. Practice ko kayo. O, dali.
Ano man?
Kyler!
Oh. Hmm, nakainuman. Idanuman. Hmm, yang amay.
Oh, ikaw din mag-practice ka mag-swim.
Hmm.
Mama.
Tumadar ka na.
Nya pa parang nga.
Pipa!
Hmm.
Sa akin, Kyler! Sa akin! Ito ano, bata?
Babad tayo sa tubig.
Gab,
<laughs> Ang sarap naman. Hmm. Kahit hindi masyadong malalim. Nag-i-enjoy ang mga bata. At kanya-kanyang pwesto na lang sila. <laughs> Ang ganda dito.
hindi.
Nagre-relax kami sa may ilog ng Kilat.
Nature lover.
Hindi. Malagyan.
Nandito kami ngayon sa Barangay Kilat or Sitio Kilat to.
Barangay Bucao, Sitio Kilat.
Barangay. Sitio Kilat.
Hmm.
Andito kami sa kanilang ilog. Sa may,
Sarap ng nature dito, no? Oh.
oo. Ngayon ay May four, twenty
May fourth,
Diyan na sa
twenty-four.
twenty-four.
pagbarsak.
So, kesa nasa bahay, ang init talaga ng panahon.
Hmm.
Grabe summer. Diba? Tignan niyo yung view namin dito. Dito kami sa ilalim ng punong mangga. Pang nakababad sa tubig na napakalinaw. Ayan o. Oh.
Hmm.
Napakalinaw ng tubig, diba? Oh, ang linaw ng tubig, people.
Gideon, dito ka sa Linong. Gideon. Dito ka na, ini ako ya gabo asi dito.
Sarap, no?
Clear.
Hmm, clear water.
Arsa.
Ang ganda.
Dito na agtugaw ka kanya.
Ang ganda ng nature, di ba?
Hmm.
Ano masasabi mo sa outing natin?
Gab.
Hmm. Sulit.
Sulit na sulit, no?
Hmm.
Budget meal.
Ay,
Oh, up, up. Oh,
Walang babayaran
bakit ba kayo
basahin yan.
na entrance fee.
naglalagay dyan?
Mabasa ang mga pagkain natin.
<laughs> Walang entrance fee dito.
Nag-enjoy ang mga bata, oh, ayan, oh.
Ayan, oh.
Hmm.
Nag-enjoy sila, oh. Tingnan ko.
Mag-surf tayo! Mag-surf tayo, Kyler!
Pipa, may kumakagat sa akin.
Mag-surf tayo!
Wah, baka si Rem nga babatit.
Won, Pipa. Ditan.
Hilod ka nga ako ah. Nga bato nga talaga panghilod. Ayun niya.
Nak! Anak!
Agala man ti paghilod ti sakak.
Anak!
Kitam na, nakapili ang Grace. Oh.
Wan, di kito, kay kay ni nanay agbirbirok ti kastoy.
Panghilod.
Ninanay pati ni Nanay Mila.
Ni nanay, ni Nanay Mila,
Nanay
Basta
hangagdigos.
ko, datoy.
agdi ko sa panghilot na.
Hangagdigos no, awan hilod na.
Sino po yung nakaranas ng mga panghilod dyan? Alam nyo, yan na lang yung hinahanap ng lola ko sa akin.
Oh, maghilot kayo. Tara may katagid kabkab yun.
Eto, oh, panghilod.
Kuha kayo ng panghilod. Ayan oh.
Ilog, ilog, bato.
Ah, <laughs> meta na biro ka. Kasti-kastiyo lang ni.
Ay, kasta-kasta mo.
Pangtanggal ng ano.
Gab, wag sa tenga.
Pantanggal ng libag.
May tato yan ti kama ka, waterbed.
Gabo, wag mong inumin yan. Huwag ilalagay sa bunganga.
Nagpintas dito, ayan mo.
Waterbed.
Aguray, kailangan natin floating.
<laughs> Ganda no?
Floating.
O, ganda rin dito sa akin. Akala mo
Kinang ano dyan.
Sarap matulog.
ikaw lang.
Huwag lalaruin na pupunta dyan sa bunganga yan.
Mimang linaw na. Mima, ang linaw na to.
Ayan!
Mm, sarap panghilod pala talaga to.
Mima Rose, ma malinaw na.
Ayan.
Mm.
Malinaw na dyan mo.
Iti araw na utak na.
Totoo nga. Hiluran kita, gusto mo? Ganyan, oh.
Tadpole?
Sakit.
<laughs>
Tadpole, ajay?
Ang sakit.
Ida? Ako tadpole tatay tayo.
Kontad ko. Ay, nasa nito na takudil mo ko rin.
Mama, mama,
No, gagudun. Tama na sakit ante. Uy nga to no.
Dati akin nagatda. Dati tiket ko.
Ito no, imaong kanton.
This will this lift will not work.
Nasa nito na takudil mo. Amo gagudun ah.
Mama, te. We will build we will build the first spaceship in water.
Maturog yan, nakarela.
That's good. That's great.
That will win.
Come on, do it.
That will. Yung paa. Oo, oo, high-tech, high-tech.
At dapay nakaturugan.
Yung paa. Dalawa.
Mamo, idam mo ta. <laughs>
Agay, dagar mabuto nga makuan nila payag
The, the use of
Ito.
ka.
Haan nga makwa, ano, agsabay mamo.
Kyler.
Uy, ngarod ko na ni mama. Kamyak pinapadasan.
Oy, girl. Ito pa.
Wag
Nag-floating ka.
no, agsabay ka no kahaan ngam no.
Ito, no.
May saka talaga nga ano.
Eh, ma, ano yung paa mo?
Ay, makoy paam.
Ikuan mo, sara mo. Ate, ate, tingin tayo dito ng bato.
Mura dadundanan. Dito'y ka man linong dyan eh.
Ikaw mo.
Nangisngisit ka lang garo. Nasansan ito tarupam ditan.
Ah?
Ne, di pa dumiwag nyo dyan uh, sangot.
Asawat? Asangi. Asangi.
Ay!
Birok-birok da.
Ibaba mo! Ay! Intuno na. Ate ni Bagim Kyler!
Nay, oh!
Kyler! Aw! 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 Kinas mo! Sabi!
Kon it kon.
Oo, pag hindi na mainit. Pag wala nang sano, tayo ka na. Tumayo ka na at sukatan ka dito.
Ah, meron, may nakuha siya.
Nya, nya pagsakonta mo ay.
Isda.
Hayaan mo na anak iyan, wag mo nang bawasan.
Ano nga mabalin nga
Mamamatay sila.
Oo, mama.
nga
Wala silang...
Yun na.
Hmm, imisit tayo.
Baka mo daw tayo.
<laughs> Kimuto, mahal na
Ikatangkabkab.
Mm.
Ngam no bye-bye na panan tayo dati.
Oh, pangaasi yo, aginayad kayo basit. Mm, kaya na.
Thank you.
<laughs> Nangaasi pa yun.